Naglagay pala ng flag doon. Ayun, meron na. Semento na doon. Ayan. Pambansang Museo.
Simple lang ang disenyo ng gate.
Ayan. Ito sarado pa rin. Pwede na siyang puntahan, pero di pa pwedeng pumasok. Oh, Kalaw Avenue. Ayan, isa pang entrance. Yan, may harang na rin. Sarado na. Yan, talagang si Lapu-Lapu to mga kabayan. Dito si Raha Sulaiman. Well, welcome back po ulit sa aming channel. Dito naman tayo mag-update sa Rizal Park Eastern Section. Nasa ano tayo? Sa Finance Road. Ayan. Dito gumagawa pa lang isa pang entrance. Ayan. Wala namang mga street dwellers sa Center Island. Ayan na, nag-umpisa na uli. Ayan. Ginagawang bakod. Ayan. Ano pa kaya ang ginagawa? Tingnan natin. May nagtutubig pa dito. Maliit na pedestrian crossing. Tingnan natin. Yung isang entrance. Ayan. Tingnan natin dito. Ayan. National Museum of Anthropology. Ayan. Ang init. Dito hindi pa rin pwedeng pumunta. Sarado pa. Ito, ngayon wala nakita to. Ayan. Lagay ng ano dito. Sculpture. Kaya to. Walang pangalan.
Mga namamasyal. Ganda. Ayan. Malago na yung ano ngayon, mga halaman. Ayan. Banda doon, maliit yung sidewalk. Dito malapad na. Ayan. Ganda. Ito yung nakasulat yung kilometer 0001 marker. Ayan. Ang dami nakalagay na signage. Slow down, pedestrian crossing ahead. Yield to bikes. Yield to pedestrians. Nandun ang Ayala Boulevard. Papuntang Recto. Ito sarado pa rin. Pwede na siyang puntahan, pero di ba pwedeng pumasok? Ang baba lang ng gate niya. Sandblast yung finishing nito. Malaki ng mga truck. Kaya rin madaling masira yung mga kalsada eh. Ayan. Walang gumagawa. Meron pang mga pavilion. Ito meron ng halaman. Kaya tuloy pa natin doon. Ganda ng Maynila, mga kabayan.
Ayan. Nandito pa rin. Tumigil ang gawa. Ganito pa rin. Ito yung lumang sidewalk. Ayan, lapad. Ito yung lumang gate. Base sa plano ni Daniel Burnham, meron pang isang museum doon sa kanto ng Finance Road, Taft Avenue. Baka dito pa. Ayan. At isa pa doon sa kanto ng Kalaw Avenue. Ito pa yung lumang bakod. Ayan. Ito meron ng harang, mga yero na. Ito yung sira-sirang bubong ng waiting shed. Ito, may nakalagay, Magnificent Manila. Yung mga lugar sa ano, sa Maynila, Sampaloc, Santa Mesa, Santa Cruz, Tondo, may jeep, merong Kalesa, Binondo, Escolta, San Nicolas, Ermita, Malate, Paco, Intramuros, Pandacan, Santa Ana, Quiapo, San Miguel, yun pa. Kanina, Sampaloc, Santa Mesa, Santa Cruz, Tondo. Ang daming kilalang lugar sa Maynila. May isa pang ginagawang entrance dito. Pero may harang. Doon na lang tayo sa Kalaw Avenue. Ayan. Kalaw Avenue. Ayan, isa pang entrance. Ayan, may harang na rin. Sarado na. Wala na nakakapunta dito. Yun, hanggang doon. Ayan. Parang meron pa rin, may gate pa rin. Pero wala akong nakikitang pumapasok. Ayan. Hinarangan na rin pala hanggang dito. Hanggang dito na siguro ang magiging bagong bakod. Ayan.
Yung dati. Ayan, nasa ano na tayo, Maria Orosa Street. Ayan. Naglagay na rin ang mga flag ng Philippines. Dito na yung ginagawang bagong bakod. Ayan. Ganun pa rin. Nandun pa rin. Ayan, yung mga vendors ulit. Parang nakabukas na yung sa central section. Ano? Dito, lapad ng pedestrian lane. Yan. Ito na yung binuksan. Ito may ginagawa pa. Ganda na. Dito kayo pwedeng tumambay. Yan. Malilim. Talagang si ano na to, si Lapu-Lapu na. Yan, talagang si Lapu-Lapu to mga kabayan. Dito si Raha Sulaiman o Raha Humabon. Yan. Dami pa rin mga bulaklak ng puno. Fire tree. Ito. Iniilaw yan sa, ano, sa gabi. Dito nakikita kong maraming pumapasok sa lumalabas. Sa kabila wala. Yan.
Kasya ang ano dito ah. Sasakyan. Ayan. Pambansang Museo.
Simple lang ang disenyo ng gate.
Yan. Ganda, mayroong mga ramp. Yan. Ayan. Dito na papunta ang bagong bakod. Ayan. Malapit na doon sa lumang waiting shed. PUB stop. Meron pa rin mga ano, mga street dwellers. Ayan. Yung dulo. Wala pang gumagawa. Ayan. Kalsada. Nandun na. Papuntang Finance Road. Torre de Manila. At nandun na Central Section ng Rizal Park. Ayan. Ito. Mayroong bakod. Ang ganda ng mga waiting shed dati. Oh. Mga ano pa rin, mga homeless pa rin. Ayan. Meron pang isang entrance na ginagawa dyan. Ayan. Ang ganda na nung aspaltuhan. Ayan. Ayan. Nagle-layout na dito. Para sa ano to, sa bakod. Ayan. Ito yung isang entrance. Ayan.
Ayan. Parang dito gagawa ng drainage, ng bakod. Ayun, meron na. Semento na dun. Backhoe, excavator. Ayan. Thank you for watching po ulit. Ito na ang Padre Burgos Avenue. Ayan. Okay. Wala palang entrance dun. Sa likod ang entrance. Ayan. Ayan. Naglagay pala ng flag dun. Para sa ano to, sa pagdiriwang ng Philippine Independence Day.